Hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, magbibigay tayo ng tips or tatlong tips. Ayan. Tatlong tips para naman ma-manage natin ang ating acid reflux. Ayan, sabi nga dito sa ni-research natin, well, there is no specific food that can cure acid reflux. Ayan, certain foods may help alleviate symptoms and promote better digestion daw. Here are three foods that are often recommended for their potential benefits in managing acid reflux. Kasi napansin ko nga po, napakarami nga po nating mga kababayan na may acid reflux. Dahil ang dami rin ng mga nagko-comment, ayan, about do sa iba kong mga videos about sa acid reflux. Kung hindi nyo pa po napapanood yun, panoorin nyo na rin po yun dahil iba din po yung information na ibinigay ko nga po doon. Ayun, so again, ano nga ba yung tatlo na to? Simulan na natin. Pero bago ang lahat, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo and hit na po yung notification bell para ma-updated po kayo sa lahat ng mga videos po natin. So number 1, ayan, is yung ginger. O, gulat kayo, no? Nasa may kitchen nyo lang pala ang sagot. Sabi dito, ginger has long been used, ayan, for its digestive properties and may help reduce symptoms of acid reflux. It can also help soothe the stomach and reduce inflammation nga daw. Ayun, consider incorporating ginger into your diet by drinking. Ayan na, drinking ginger tea, adding fresh ginger to meals, or taking ginger supplements after consulting with a healthcare professional. So, syempre, di ba? Mas mainam na rin lumagay tayo sa, alam niyo yun, sa safe side. Pero yun na nga, isa nga ang ginger sa mga katulong sa ating pag-manage nga po ng ating acid reflux. So, alam nyo na, di ba? So, kung hindi nyo na-manage yung ex nyo, huy, <laughs> ano daw? <laughs> Number 2 na tayo. So, number 2, ayan, oatmeal. Yes, guys, oatmeal. Tama ang dinig nyo, oatmeal. Inuulit ko, oatmeal. Huy, paulit-ulit. Pero yun na nga, ayon nga dito, oatmeal is a whole grain that is often well tolerated by individuals with acid reflux. Ayan. It can provide a filling and nutritious breakfast option while minimizing the risk of triggering symptoms. Opt for plain oatmeal, ayan, without added sugar or flavorings nga daw. And consider adding fruit like bananas or berries for added flavor. Again, without added sugar daw po. Again guys, naulit ko, without added sugar or flavoring nga daw. Ayan. So, plain lang yung bibili natin. Then, mag-add na lang tayo. Kung gusto natin medyo tumamis-tamis, mag-add na lang tayo ng mga fruits like bananas and berries. Ayan. And, basta yun.
I-add nyo na rin yung ex. Di joke. <laughs> Di joke. Ayan, so number 3. Ayan, alam ko hinihintay nyo na to. Ito yung pangatlo. Leafy greens. Ayan. Sabi nga dito, ayan, leafy greens such as spinach, kale, and broccoli are nutrient dense and low in acid. Sabi dito, making them potentially beneficial for individuals with acid reflux. These vegetables are also rich in fiber, which can aid digestion and promote regular bowel movements. Incorporate, <laughs> letter F, incorporate, ayan, leafy greens into salads, smoothies, or cooked dishes for a healthy addition to your meals. Ayun, so yun nga po yung tatlong makakatulong sa atin. Ayan, kung tayo ay may acid reflux. Ako guys, to be honest, yung isa kong video, no, kung hindi nyo pa napapanood yun, panoorin nyo na. Ayan, yung about nga po sa marshmallow, anong pwede nyo gawin doon. Meron ako niyan dito sa may, ano ko, yun ang ginawa kong tawag dito. Yung mura and anytime, meron akong pwedeng kainin na gano'n. Yun po yung go-to ko pagka ina-acid po ako dati. And now, hindi ko na siya nararanasan, no? Kahit umiinom ako ng mga soft drinks or kumakain ako ng mga medyo, ang tawag doon? Maasim na kuwan, ayan. So, okay na yung ano ko ngayon. Hindi na ako inaatake ng acid reflux ko. So far, pero of course, pag medyo nadadalas na naman yung soft drinks ko, medyo almost every day ako nakakapag soft drinks, bumabalik yung ano ko nga, yung pagiging acidic ko nga, yung nararamdaman ko yung acid reflux. Ha? Ano daw? Pero yun na nga. Buti pa yun nagparamdam, pero yung ex. Uy, hindi joke lang. <laughs> Sabi pa dito, it's important to note that the effectiveness of these foods can vary from person to person. Siyempre, iba-iba naman yung, ang tawag dito, yung pag-receive or yung reaction ng katawan natin sa lahat ng mga kwan. Pero, yun na nga, sabi dito, it's recommended to listen to your body and identify which foods work best for you. Additionally, lifestyle modifications such as maintaining a healthy weight. Wow, ang sakit na na. Wait lang. <laughs> Eating smaller meals. Ayan, and avoiding trigger foods can also play a significant role in managing acid reflux nga daw. Again guys, hindi porket kumakain tayo ng mga anti-acid or ano, may tawag na other GERD, ayan. Yung mga anti-GERD na food, pero kain pa rin tayo ng kain ng gano'n kahit umiinom tayo ng mga pampagaling na ating acid reflux, hindi mangyayaring gagaling tayo dahil binabawasan niya acid sa katawan natin pero dinadagdagan din naman natin yung acid. So, di ba, paano ka gagaling? Kumbaga, magiging stagnant or maybe worse kasi, di ba, usually naman sa mga merong katulad nga po ng sakit natin, ayan, or nagkaroon ng sakit ng acid reflux or GERD, ayan, ay Pasaway. <laughs> Uy, hindi, yung totoo lang, di ba? Pasaway tayo kuminsan dahil paborito natin soft drinks, paborito natin yung mga acid, ayan. Kain tayo ng kain, inom tayo ng inom. Ayun, so ayan. Ginagarner natin yung ano natin. So sabi pa dito, if you have persistent or severe acid reflux symptoms, ayan, it's advisable to consult a healthcare professional for proper evaluation and guidance. So yun nga po guys, yung video natin for today's video. Ayan, so kung nagustuhan nyo to, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo. Again, marami pang hindi nakasubscribe. So guys, anong pang hinihintay natin? Mag-subscribe na tayo. Pero yun na nga, maraming maraming salamat. Sana marami kayo natutunan ngayon. God bless and kita-kita po ulit tayo. Bye-bye! See you again sa another vlog po natin. Thank